Mas malamig sa ano, sa Sangab. Mas malamig dun guys. Sangab sa ano pala? Sa cave.
Nababahing ako.
May mga planong di natutuloy, pero kami tutuloy. Kasi sayang naman yung outfit na itong kasama ko.
Lo!
Ang tagal-tagal kong inantay kanina tapos hindi matutuloy.
Uy, saglit ako. Nagmamadali lang ako.
Baka sumama yung loob.
Ayun sana eh.
Cancel ang ligo. Pero tutuloy kami. <laughs> Dilim no? The time is 7 o'clock ng gabi. <laughs> Napakadilim. Ay, ano pala yun? <laughs>
Sabi mo, tinitignan lang muna natin kung maganda.
Nilock niyo yung motor niya?
Hindi. Ay, susi, andun pa sa motor.
Ano naman?
Tanggalin niyo.
Kunin mo. May pato pa.
Ha?
Ano
<laughs> Hindi man dito yung daan eh.
Saan ba?
Ha?
Eh, dito na lang. Pwede pala dito sa gilid-gilid. <laughs>
May isda dito.
Isda.
Baka tayo, walang bantay.
Siyempre, titignan lang. Barilin tayo dito eh.
Hindi ah. Open naman to dito eh. Makikiligo lang po.
Ay, Louie, ilaw.
<laughs>
Ay, yung iba?
Yan yung kuweba. Hmm? Ay, ang linaw. Ang linaw ng kuweba.
Ito na ko iba.
Eto.
Ay, nakakatakot naman yun.
Pailaw nga dyan kuya sa ano. Bunganga niya.
Ayun.
Ang linaw.
Ay, ang sobrang lalim oh.
Ang malalim din pala. Ang dami isda oh. Malalim din pala pre oh.
Hindi ako maligo dyan.
Hmm.
Delikado ang lalim. Nakapunta tayo dito. <laughs>
Maliligo ka ba sa ganyan?
Hindi.
Ang lawak pa naman ng loob niyan.
Ah.
Picture mo nga ako eh.
Araw maganda dito maligo.
Malawak dyan sa loob.
Louie, dali na.
Hindi nga nakikita yung kuweba.
Hindi ba ano?
Sa araw maganda.
Hindi.
Ang hina ng flashlight ko.
Ay?
Ano yun? Buhaya? Saan?
Bato yan sa gitna.
Putang na, kala ko may buhaya na.
Hala.
<laughs> Hindi. Kitang-kita yung mga bato oh.
Hala, oo nga.
Malalim yan. Hindi na kami makatapak dyan eh.
Ay, ay grabe.
Ayun oh. Doon oh, tingnan mo pre. Yun oh, sulok oh.
Parang may ilalim dun, oh.
Yung ano, parang building-building.
Dito kayo naligo, Louie?
Ano to, boss?
Dito.
Ay, labasan ng tubig.
Hmm.
Parang delikado to. Nakakatakot.
Malawak yan dito sa ano, kakaliwa ay kakanan ka.
Tara pre, ligo na tayo pre.
Ha?
Maligo tayo?
Kahit dito lang sa bungad, hindi na papasok dun, no?
Lalim.
Hindi dito oh.
Dapat may ilaw tayo papasok doon. No?
Paano kayo pupunta dun, no? Ito?
Susundan mo tong ano, yan, pipe na yan, no?
Ay, hahawakan mo lang yan?
Kahit mamatayan ka ng ilaw sa loob, maligaw ka, sundan mo to palabas.
Ah.
Kasi sila na ano, naligaw sa loob, namatayan sila ng flashlight sa loob eh.
Ay, puta, ito.
Ang tagal nila nakalabas.
Hulo.
Sinundan lang nila to.
Takot ako pag ganyan.
Parang nung ano.
Pakalinaw, oh.
Hindi ka pwede mag-picture na yung madilim?
Lamig. <laughs> Tignan niyo yung tubig. Ay, tignan. Pakiramdaman yun, lamig.
Bukan eh.
Lamig ng tubig.
Malamig ba?
<laughs> Lamig.
Malamig talaga.
<laughs>
Ito.
Ay, dyan na yung picture mo ako dyan, oy.
So guys,
Baka wala ka ng sapatos bukas, pre.
Ay, puta, parang may yelo.
di ba?
Oo?
Malamig yung tubig.
Wala, parang gusto ko mahawakan na yung cellphone mo.
Hmm?
Mapicturean mo ba? At least nakapunta.
Ay, mas tumatagas yung tubig, oh.
Dito.
Picturean kita dyan, nak. <laughs> Ayaw nila dito. <laughs>
Uy, ang lamig dyan. Mabibiro.
Kasi nga, napakadilim. Baka hilahin tayo bigla.
Delikado na yun.
<laughs>
Pero kitang-kita mo ilalim mo.
Ay, ayun, kuya.
Oo, may tindahan oh.
<clears throat>
Ya, kakarating niyo lang, ya?
Ay. Oh, kakarating lang po namin.
Kakarating nyo lang?
Open pa po kayo?
Oo.
Eh, tindahan?
Wala na kasi sa inyo?
Wala po eh.
Overnight po ba kayo?
Hanggang alas 10 lang po sana.
Ma?
Kayong apat?
Oh, kami lang po.
Ano, gusto nyo saan ba kayo sa
Ha?
Asa yung pool?
Sa araw kami babalik.
Doon yung pool.
Okay na, maganda yung
Maganda naman.
Kasing ganda mo.
tindahan po yan.
Ayan sa mga guest.
Ha?
Sanay na.
Kala ko dinosaur.
Ano pangalan niyan, te?
<laughs> Ang laki.
Bongbong.
Ha?
<laughs> Si Bongbong.
Si
Bongbong?
Oo.
Bongbong!
Bongbong Marcos.
Naku, naku, kalahati lang ha?
<laughs> Ang laki.
Grabe mga sir.
<laughs>
<laughs> Ano pa yung lalaki, babae?
Lalaki, kapon.
Ay.
Ay, oo, walang itlog.
Kaya.
Tinapon ang ano pa naman.
<laughs>
Si Marcos pala to eh.
Maganda.
Ito yung pool, oh.
Bongbong!
Ang ganda.
Ito yung mabait. Bongbong! Hindi na
Ako dito ah.
Ha? Hindi ka naman magbababad ng sobra.
Malamig.
Doon sa dulo medyo malalim.
Saan?
Pambata yan dyan.
Saan?
Doon, oh. May pool pa doon.
Oh.
Tignan natin. Ito.
Ay, bukal din no. Malamig to.
Diba? Ayan.
Ang lamig ng tubig.
Pero ano, mababaw lang yan. Mababaw lang.
So guys, itong ligo namin talagang gabi. Tapos yung tubig napakalamig. So dapat marami kaming maliligo kaso hindi natuloy yung iba. Kaya sabi ni kuya kanina, muna pala, cancel daw yung ligo. Pero nakapag-ready na kasi kami tapos may dala kami ano, lulutuin. Sayang naman kaya sabi ko kay kuya tuloy na lang kami. Kaso yung liliguan sana namin na cave, negative kasi nakakatakot guys, napakadilim talaga. Pero may pool naman sila dito. Pwede namang ano, liguan, mas safe. Kaya doon na lang kami.
Gasa mo na dun eh.
Ang aming bangus, ang aming foil, ang aming uling.
Ano yung kumaagos sa tubig?
Asan na ba yung ano, tubig?
Pala yung taas.
Sakto lang. <laughs> Mas malamig sa ano, sa Sangab. Mas malamig doon guys. Sangab sa ano pala, sa cave.
<coughs> Nababahing ako.
So guys, kami lang talaga yung tao dito. Wala kami ibang kasama. Pero sabi ni ate, yung bantay dito, yung mga gabi rin na talagang ano, marami naliligo. Nagkataon lang ngayon na walang naliligo guys na ano, overnight. So napapalitan yung tubig kasi dahil dito sa umaagos. So running water siya guys. Galing ano, bukal. Bukal yung tubig guys. Ba yan? Ano ba yan? Bigo na naman natin mapasok yung ano, cave. Nakakatakot kasi kapag ano, kunti lang kayo, dapat madami. Tapos lahat kayo may dalang ilaw. Next time ulit.